Grabe, oh.
So yun, magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. And for today's video, magluluto tayo ng adobong kanduli. Grabe. Kaya ano pang hinihintay nyo, buksan nyo ng apoy, ilagay na ang kasirola at ilagay na yung mantika. At baka naman tirahin pa ng iba to. At nang mainit na yung mantika, kasabay ng pag-init ng ulo ko, inilagay ko na rin yung bawang. Pagkatapos niyan, inilagay ko na rin yung sibuyas na totoo naman talaga nagpapasarap sa niluluto natin. Lagyan natin ng konting luya para naman mawala yung lansa. At isunod na rin natin yung paminta na pampalasa. Maglagay na rin tayo ng sili para ganahan ngayong hapunan. At imekos-mekos mo insan para naman ikaw ay pagpawisan. At pagkatapos ng lahat, ihulog mo na yung sariwa at matatabang kanduli na galing pa sa Laguna Lake. At pagkatapos niyan, lagyan na rin natin ng toyo para kumapit sa laman. Then add 1/4 of liters of water. Grabe, naka-Ingles. Naks naman. At lagyan natin ng bitsin tapos takpan at maghintay ng konting minuto. At eto na mga idol, grabe. Niisip ko palang grabe, <laughs> pinagpapawisan na agad ako. Basta lutong adobo, kahit ano, paborito to ng mga babaeng malakas ang toyo. At maglagay na rin tayo ng suka para naman makontrol ang lakas ng toyo. At ito na ang finished product ng adobong kanduli. Paano ba yan mga idol? Tara, kakain na. Let's go.
Kumain na. Video kita.
Ano sabi daw ni Shelly? Karen, Ano sabi ni Shelly?
Ma. Maabot na daw ng 3 million ang business ito.
3 million?
Oo.